Guys, marami ba sa inyo yung nakakaranas na madaling mapanis ang kanilang sinaing or yung kanin na niluto ninyo? Minsan kasi hindi siya umaabot ng isang araw. So, guys, itong gagawin natin ay isang hack para mapanatili natin na fresh yung ating sinaing. So, ito guys, nai-prepare ko na yung aking iluluto. And then, meron tayong vinegar. So, ang gagawin natin guys is lalagyan lang natin ng 2 kutsara yung ating iluluto. Yan. So, ayan. Lagay po natin. And then, yan. Tapos, i-mix nyo na lang. And then, ayun. Tapos na, isaing nyo na lang. Tapos, I'm sure guys, hindi ito mapapanis kahit abutin pa ng 2 araw. Pero kung gusto nyo abutin itong ng 10 araw, lagyan nyo ng 10 kutsara. Pero joke lang yun. 2 kutsara lang guys para mapanatili natin na fresh. Yan guys. So, maraming salamat. Bye!